Abay, bukod sa pagre-revoke ng uh, prangkisa at pagsuspend ng uh, prangkisa, ang M T R C B po ay nagdesisyon magpataw ng two-week suspension sa dalawang programa ng S M N I. Yung Laban ng Masa nila Lorraine Badoy at saka ni uh, Ka Eric at saka Gikan na ng Masa na programa ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Marami po talaga naniniwala na talagang sinusupil po talaga ang S M N I, no? Dahil yan po ay ginagamit na platform ng mga Duterte, no? At saka siyempre, meron nagtutulak. Sino yung mga nagtutulak? Siyempre, yung mga kakampi ng teroristang C P P N P A na, na, na talagang nais na patahimikin itong Laban ng Masa kasi talaga namang yung programa na yan ay uh, kinonceptualize at pinapakita para ma-expose yung mga kabalastugan ng teroristang C P P N P A. So ginagawa nilang lahat para supilin itong dalawang programang ito. Tama ba ang pagpataw ng dalawang linggong suspension sa dalawang programang ito? Well, sa tingin ko po, hindi. Bakit? Kasi napakarami na pong desisyon. At kung gusto niyong basahin, ang pinakamagandang desisyon tungkol dito ay yung Iglesia ni Cristo versus Court of Appeals. Yung Iglesia ni Cristo po ay uh, may programa sa telebisyon. At yung kanilang mga commentators doon, yung kanilang mga pastor, eh walang ginawa kung hindi birahin ang birahin ang simbahan ng Katolika, yung mga paniniwala ng mga Katoliko, lalong-lalo na tungkol kay Virgin Mary. Nagreklamo ngayon ang uh, simbahan Katoliko at uh, nagreklamo sila sa M T R C B. So ang ginawa naman ng M T R C B, ginawang X-rated ang programa ng Iglesia ni Cristo. At mula doon sa desisyon na yon ay nagpunta nga sa hukuman ang Iglesia ni Cristo. Pagdating po sa kalayaan ng malayang pananalita, walang kaduda-duda na isa po ito sa pinakaimportanteng karapatan sa isang demokrasya. Dahil kinakailangan po natin ng malayang merkado ng ideya dahil sa pamamagitan ng debate at diskurso ng mga issue na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay, eh dyan po natin makukuha yung solusyon natin sa ating mga pang-araw-araw na problema. Ganyan po kaimportante ang kalayaan ng malayang pananalita. Ang sabi ng Korte Suprema, kahit anong pagpipigil, pagbabawal, prior restraint, o pagpaparusa, dahil nga dito sa karapatan ng pananalita at pag-iisip, ay presumed unconstitutional. On its face, yan po ay merong presumption na labag sa saligang batas, labag sa karapatan, at kinakailangan ipakita ng Estado kung ano yung mabuti na magagawa sa pagbabawal o pagpapataw ng parusa na yan. Kasi meron nga po tayong garantiya sa ating Bill of Rights laban sa prior restraint, yung pagbabawal, pagsasensor, o di naman kaya yung pagpaparusa dahil ikaw ay nagsalita. Itong fourteen-day suspension, ang presumption po dyan ay unconstitutional. Now, anong dapat ipakita ng M T R C B para masustain yung kanilang desisyon? Kinakailangan po nila ipakita na merong clear and present danger Na po pwede talagang dapat iwasan ng Estado na nagmumula doon sa mga pinagbawal na pananalita. At talaga naman po yung two-week suspension, yan po ay prior restraint kasi talagang sinupil, tinigil. At saka subsequent punishment, parusa din po yan eh. Kasi kumikita naman yung program na yan, eh di walang kita kapag uh, tinigil ang broadcast. Ang Estado ang dapat magpakita kung nasaan yung clear and present danger. Halimbawa dyan, gagamit ang dahas ang mga nakikinig laban sa gobyerno. Meron ka talagang ini-incite na pumatay, gumawa ng mga krimen laban sa iba, no? Kapag wala pong napakitang clear and present danger ang Estado, hindi po ma-overcome ang presumption of unconstitutionality at lalabas na mali po ang naging desisyon ng M T R C B. Sino ba talaga may kapangyarihan para magsabi na merong clear and present danger? Ayan po ang sinabi ng Korte Suprema. Walang ganyang kapangyarihan ng M T R C B. Ang M T R C B, ang kapangyarihan lang niya, magbigay ng klasifikasyon. Pero dito nga po sa kaso ng uh, Iglesia ni Cristo, pumalag ang Iglesia ni Cristo sa X-rating sa isang religious program. Bakit mo nga na naman gagawin parang malaswa ang religious program? Eh, hindi naman malaswa yan. So kaya nga po, ang desisyon ay binaliwala po ng Korte Suprema. Declared null and void yung desisyon ng M T R C B na X-rated itong Iglesia ni Cristong program nito. At ang sabi ng Korte Suprema, tanging hukuman lang ang po pwedeng magdesisyon kung doon sa pananalita, sa pamamagitan ng isang programa sa telebisyon, ay may kakaroon ng clear and present danger. Ang mga administrative bodies gaya ng M T R C B, walang ganyang kapangyarihan. Tanging hukuman lang ang makapagdidesisyon kung ito nga po ay merong clear and present danger. Natutuwa naman po ako na sa isang uh, demokrasya, bagamat pinagtutulong-tulungan ng Kamara at ng kanyang mga aliado ang uh, S M N I, eh nandiyan naman po yung garantiya ng Bill of Rights na po pwede talagang gamitin ng mga taga-S M N I. No? At isa na nga po ako doon dahil ako talaga ay madaldal, malaking bunganga ko. No? So marami nagagalit din sa aking mga sinasabi. Pero alam nyo, kung mali ang mga sinasabi ng mga anchors, eh di magsabi kayo kung ano sa tingin nyo ang tama. At hayaang magkaroon ng debate. Dahil kung wala naman debate, hindi makakapagdesisyon ng taong bayan kung ano ang kanilang magiging paninindigan. So sa tingin ko po, ang remedyo ng uh, S M N I, eh dumulog po sa hukuman at uh, sabihin na labag sa ating karapatan, sa ating saligang batas, itong order ng two-week suspension. At sa tingin ko po, kung hindi mapapakita ng M T R C B kung ano yung clear and present danger sa pagmumura ng presidente, nasa sanay na naman tayo, yung pagmumura ni dating presidente Rodrigo Roa Duterte, at saka yung pagtatanong ni Ka Eric kung totoo nga ba, kasi tinanong naman niya, eh, totoo nga ba na one point eight billion ang ginastos mo? Ano naman masama doon? Kung pwede na ba preventive suspension ng mga pagtatanong? Sa tingin ko po, hindi. At naniniwala ko kung makakarating ito sa hukuman, papanig na naman po ang hukuman sa panig ng kalayaan.